Ano gumawa ba ng pic, uh, PicsArt accounts? So, pic o mga gawain natin sa mga accounts. So, punta tayo sa PicsArt. PicsArt, yan. So, may kiklik ka dyan paano gumawa ba ng logo o accounts. Madali lang po yan. Hintayin lang natin yung pic, PicsArts. Matagal, ayan. So, pag nakikita nyo to, ito, yan. Pindutin nyo yan, click. Pag na-click mo na, ayan, let's go. Ayan sa akin guys, oh. Meron ako. Ayan ang aking name. Kylop T V. Ayan. Ito, edit profile. And plus. Pwede ka mag-plus. Pwede kang gumawa ulit. So, kung gagawa ka naman ng ano, stickers o mga gaya nito. Ito, pipindutin mo. Plus. Plus, yan. Yan. Plus. No? Pag napindot mo yung plus, so, maghahanap ka ng backgrounds. Pwedeng gamitin. So, gagamitin natin. Kung pare mga fruits, ganyan. Pwede siyang ano, hindi natin maangat guys. So, natalagay ng video. No? Ayan. Balik natin sa photos. Akit agad. Akyat. Akit lang tayo guys. Ito may mga backgrounds din guys. Mga may backgrounds. Ayan, mga ba- backgrounds. Ayan. Pwede yan. Pwede din to. Lahat yan pwede yan guys. Pwede ka rin gumamit ng ibang backgrounds. Pwede ka mag-edit. Mga katulad nito, ito, yan. Pwede ka mag-edit ganyan. Kung gusto mong ano, gumawa ng sa camera, picturean mo siya. Ito, all image and color. So, pupunta natin, pipindot, i-click natin tong video kung gusto natin mag-edit. So, madali lang yan sa click. Click ang ano natin. Siyempre, may mga videos tayo dyan. Ayan, kare ng ano, upuan, cake block, ano, no? Tapos, back. Ngayon yung gumawa. So, ganyan, pwede. Back tayo. Tapos, papunta naman tayo sa next, ha. PixLab. Yan, to. So, click. Go, kuwari, gagawa ko ng stickers. So, example lang yun. Hintay, hintay lang natin yung, ayan. Para mas pantay, guys. Okay. Tapos, delete natin. Babakyan tayo. Magbabakyanan. Ulit. So, yan na. Ayaw talaga. Tapos, i-off lang natin to. Delete yan. Tapos, next, pupunta tayo sa puti na backgrounds. Okay. Tapos, next naman, to, last, and ito. Gagamitin natin. So, yun na. fifteen percent lang pala. So, click natin. Tapos, kiklik nyo to guys. Ito. Yan. Kiklik nyo yan. Tapos, ito. Next, pipindutin nyo lang yan. And, magsa-search.
Ito muna pipindutin nyo. Save. Ito yung pang save. Ito yung plus. Okay. So, okay guys. Pipindutin natin tong ano. So, ito, gallery, from gallery. Huh? So, pag na-add nyo yan, ito, ito dito yan gagana. Dito yan. Dito mo ilalagay yung mga pictures, parang sample sa mga ano. Para may gagawin kayong, tatanggalin natin yan, may gagawin kayong ideas. Tapos, dito guys, pipindutin nyo itong A. Ayun, ito, text. And nito, meron ditong question. Tapos, meron ditong shape, meron ditong blush, meron iron, tapos import. No? Tapos dito naman, bawal ka na ma-image, from gallery, from camera, pwede ka rin dito, and color. Huwag ka lang guys, dito, pwede rin yung mga backgrounds, yan, katulad nito, ito, ito, ito. Pwede lahat yung gamitin guys. Tapos polka dots, kung gusto mag-iba, tapos save. Ganun lang guys, kabilis. Yan. So, okay, back ko na. Back tayo guys. Tapos pupunta naman tayo dito sa isang backgrounds natin. Yan. So, hanggang dito lang ng ating vlogs mga kalapatids, mga guys.